Indulgence of Senator Pia Cayetano.
Saan yung aeroplano? Fighter jet. Thank you, Mr. President. Actually, dalawa lang ang tanong ko, three at maximum. Mr. President, Mr. Chair, I would like to state for the record that I am very supportive of the budget of the DND or Department of National Defense and its attached agencies. I commend the leadership of the DND and AFP for being firm in securing our country from both domestic and foreign threats, for protecting our national security and sovereignty. Sa panahon ngayon na lagi tayong nabubuli, lalo na sa sitwasyon natin sa West Philippine Sea, kailangan po natin maging handa. While our country's non-aggressive stance and de-escalation approach are essential to our diplomatic relationship, we must ensure that we have a capable armed forces, lalo na sa pagdating sa usaping territorial claims. We have to have a strong military in asserting our national interests. Mr. President, Mr. Chair, I support the AFP Modernization Program. This program is crucial into transforming our defense forces into a self-reliant, credible, and modern institution. Sabihin niyo lang po ako kung ano ang pwede kong maitulong sa inyo, both in my official and personal capacities. With that, I just have a few questions, Mr. Chair. Umpisahan ko lang po sana kung kumusta na po yung modernization program, sa anong pace na po tayo, Mr. President. Good sponsor.
Well, Mr. President, nasa Horizon 3 na ho tayo. Pero admittedly, sabi ni Secretary Teodoro ay matumal
Saan yung aeroplano?
because alam naman ho natin na complicated po ang modernization program. Pero maganda po, ang Senado po ay nagdagdag ng 20 billion sa modernization program, so that will bring it up to 60 billion in the program funds at meron pong another 30 billion in the unprogrammed funds. Ito po yung kanilang request para po mas bumilis pa ang modernization ho natin.
Thank you, Mr. President. Meron tayong video, ano? We have two crucial air assets at this point that I want to clarify the wisdom behind their acquisition, Mr. President. The A-29 Super Tucano from Embraer, Brazil versus FA-50s from Korean Aerospace Industries. Bakit po Tucano ang napili natin kumpara doon sa FA-50? Nakikita niyo naman po, yung Tucano, propeller pa po yung ginagamit, oh. At mabagal kumpara doon sa Korea na F-50 na jet, talagang fighter jet maituturing, eh, pwede naman tayo lumaban siguro sa bayan in case meron pong foreign hostile foreign countries na gustong mambuli sa atin. Bakit po ang binili natin yung Super Tucano versus FA-50s?
Mr. President, alam, naintindihan ko po na if you compare it to the jet, mukhang antique na ho itong Tucano. Pero meron ho yung ibang use. Ito po ay for our internal security, yung mga insurgency operations kasi ho pag insurgency operations, ito po mga maliliit, mga lugar na maliliit, masisikip, nasa bundok, nasa jungle. So ang Tucano po, yan po ang best na equipment para po doon sa mga ganun na situation. So iba po yung use niya, no? Yung isa ho ay of course jet ho yan para po sa mga external defense ho natin. Pero yung mga internal ho natin sa loob, for example po, merong operations ho sa mga insurgency area, ito po yung Tucano po ang ginagamit ho nila.
Pero to the credit of our military, medyo nabawasan na po yung problema natin sa insurgency. So kung tutusin, mas kailangan po natin yung mga fighter jet tulad ng FA-50, Mr. President.
Oh, tama ho kayo. Meron ho tayong plano to buy additional F-50s. Eh, nag-order na ho tayo ng F-50s, mga new generation of F-50s po ang binili ho ng ating armed forces. So iba yung use ho nila kaya meron ho tayong dalawang ganitong equipment.
Ilan? So meron po tayong FA-50.
F-50s po na bumili ho tayo. No?
And how many Tucanos are we still trying to acquire or have acquired already?
Yeah. Sa Tucano po, meron ho tayong anim pang brand new na dadating po.
Curious lang po ako, ang capability po ng Tucano, yung range po niyan.
Oo. So po siya, malayo po yung kanyang range at
700 kilometers at saka loiter time 4 hours, no?
700 kilometers at yung loiter time ho niya ay 2.5 hours. So pwede siyang umikot-ikot ho doon sa bundok o doon po sa area na meron ho silang operation. As opposed to a jet ho, talagang jet, hindi ho pwede mag-ikot-ikot ho yan.
So meron ho ba tayo mga fighter jets na pwede naman siguro sumabay sa mga foreign countries, yung mga hostile foreign countries na gustong mambuli sa atin? Do we have fighter jets kayang makipagsabayan? Kasi yung Tucano, I don't think so. I'm not a military expert or anything like that, pero mukhang outdated na po yung Tucano.
So, Mr. President, meron ho tayong in-upgrade ho natin yung existing ho nating 11 F-50s at bumili ho tayo ng additional 12 na F-50s. At ito pong Tucano ho natin ay iba po yung use niya. In fact, sa South America, even the US, gumagamit ho sila ng ganyang pang equipment dahil nga yung kanyang, kumbaga, yung mission niya, operational mission niya ay iba po compared to the F-50s.
Yes, Mr. President, I don't know the wisdom na magbibili tayo ng 18 units na Super Tucano, or I think this was ordered prior to this administration, previous administration pa to, 18 units of Super Tucano whereas 5 lang na FA-50. Pwede pa kaya natin bawasan tong Tucanos? Kasi we know naman na medyo bumaba na po yung problema natin sa insurgency, to the credit of the military.
Tama ho kayo, Senator Raffy.
So bakit pa tayo kukuha ng mga nitong Super Tucano, dadamihan natin na sabi nyo nga kanina, eh pang insurgency lang to. Eh nabawasan yung problema natin sa insurgency.
Tama ho kayo, Senator Raffy. In fact, we're now moving into what we call yung multi-dimension external defense posture, puro sa labas na ho. Kaya ho, binawasan ho nila yung Super Tucano ho natin to one squadron, 12 units na lang. Yung anim na dadating will complete the 12 units. So hindi na ho 18. Tama ho kayo.
Thank you, Mr. President. Thank you. Pwede tayo magpakita ng video. Hanggang ngayon po ba ang military nagtumatanggap pa rin ng military hardware donation from other foreign countries, especially mga bansa na kung saan meron tayong issue? Can we show the video, the picture? Kasi recently I've seen some pictures na medyo nababahala ako. May mga Chinese character eh, mga donation. Ayan oh. Red plate pa. So ibig sabihin, mga opisyal ng DND ang gumagamit niyan, service vehicle. At mukhang made in China ata.
Luma na raw yan, Mr. President, according to the DND. Wala na ho. They don't accept donations.
Is that being used still? So did we stop accepting donations?
Na ginagamit pa ho ngayon, but they don't accept donations anymore.
Pero chinecheck po ba natin? Kasi pwede naman lagyan ng bag yan.
Yeah, meron ho. They checked it and wala po silang nakikitang security breach.
So wala na.
Yes.
From now on, hindi na tayo tatanggap ng donations.
Correct. Wala na po.
Okay.
Wala na po.
Last na lamang po, Mr. President. Bomb shelter. Wala ho bang balak ang ating DND na maglagay ng bomb shelters para sa mga civilians tulad na nangyari ngayon sa Taiwan? Kasi hindi naman natin malalaman yung panahon.
Darating panahon na kakailanganan natin yan to protect the civilian population na baka pwede ma-convert yung mga government establishments, yung mga basement garage or what have you, na magagamit na shelter in case, God forbids, na merong mangyaring di kanais-nais, tayo ay bombahin ng mga bansa na may issue tayo.
Actually, na magandang mungkahi ho yan. In fact, nakakita ko ng documentary sa Ukraine na ang lawak ng kanilang bomb shelters. Even in Finland, mayroon ho silang mga ganyan. So pinag-aaralan ho yan ng DND and OCD po. So hindi lang po bomb shelter, pwede siyang maging multi-purpose facilities. Doon po sa Finland, nakita ko parang ginawa nilang sports facilities pag wala pong need na magtago.
Business sectors na meron po silang mga underground na mga garahe,
Mall, pwedeng gawing mall. Opo, pwede ho. Pwedeng pag-aralan din ho yan.
yung mga buildings and mga malls.
Yeah.
So that is something being studied.
Yes, nasa ano ho yan, nasa research ng DND po.
Okay, that's all. And then ang huli kong sasabihin lang, I fully support yung budget po ng military. Like I said earlier, napakahalaga po yung role na ginagampanan ng ating militar. Lalo na po recently, alam naman natin lahat, nagkakaroon po tayo ng issue sa isang bansa na kung saan tayo po nabubuli and God forbids, baka dumating araw, eh yan po ay maging adventurous sila at may gagawang hindi kanais-nais at pwede tayong pasukin or something like that. So dapat we have to strengthen our military, and the way to do that is yung sa modernization program, sana po mapabilis na yon. Thank you, Mr. President. Thank you.
Maraming salamat po, Senator Raffy, Your Honor.